Eh, na ano pala, napos mo pala. Kaso nga lang, oh, andun na sa may ano.
Hindi, yung ando na yata yun. Oo. Pero yung simula dito, ando.
Ayan po. Tiga, ate, ikot-ikutan mo yun doon.
Saan?
Doon, umikot ka doon.
Doon sa ano?
Ayan, no entry. <laughs>
Truck na entry.
Nagkamali ako nakaraan, umikot ako doon.
Pero hindi hinuli dyan sa pag-ikot.
Hindi. Eh, umikot lang ako.
Ano, ikot tayo doon?
Huwag na, kaya mo na.
<laughs>
Baka matikita ka pa.
Uy, pasyal-pasyal yun, ah. Shout out mga diskarte! Andito po tayo sa ano, Imus.
<laughs> Tago ka na lang. <laughs>
Andito po kami dumaan kasi traffic doon sa Malabon, General Trias. Pasong Camachile, kumanan kami ng ano, open canal. Tapos kaliwa dito sa Malagasang. Dito po kami oh, sa
Internal Garden.
Imus.
Imus.
<laughs> City of Flag Capital.
Capital flag. Ang ano, parang walang flag eh.
City of Imus, Flag Capital. Po kami daan. Yun oh. Yan yung nag-trending, yung nabulaga si ate, yung pamagat.
Dala kay Buyong.
Hindi, yung ano, yung sa ano pa ako noon? Container. Omar. Galing naman ako doon. Eh, si ate galing dito. Busina ako, busina doon. Ipit, siyempre, kinain ko yung linya eh. Ayan, galing na.
Busog ka naman.
Nabusog din.
<laughs> Ayan po. Kakanan po tayo dito. Medyo makitid po ang daan.
Ayan. Yan, tandaan nyo, pag yung truck galing doon, kakainin yung linya na yan. Lilipat ng kabilang linya yan.
Pero na kung gutom siya. Yung ginagawa ko dito sa bandang lugar na to.
Paano to? Pa Lancaster.
Lancaster. Nakaraan ba, sumahod ka raw, sabi niya ano ah.
Ha?
Libre ka raw ah.
Saan?
Sabi sa akin nakaraan. Nagpamerienda ka raw.
Ang ano?
Sumahod ka raw sa FB.
Di pa nga nasahod. Basta June, meron na yan. Ay nga pala mga kadiskarte, merong ano, may nagte-trending na ano, post doon sa isang trucking group na yung kampanya, ano, kumpanya daw na P.
Galit na galit, gusto manakit.
Ganon ganon. Tapos galit din siya doon sa vlogger daw na si Manibela. Yung nagtsachako daw, kahit magtsako pa yan.
<laughs>
Eh ako, hindi naman ako nagtsachako. Hindi ako yun. Di ba?
Ano ka na, yung ano ka pre, yung...
Armalite sa akin.
Hindi. Hindi. Ano ka, yung China Chi.
<laughs> Sa'yo na, Chi. Sa'yo na tsinelas.
<laughs>
Tsako, tsako. Hindi, ibig sabihin, yun nga, merong post na gano'n. Eh, ano, yun nga. Ang sabi nung, ano, nag-post, mga ka-trailer, huwag tayo magpaano sa mga <clears throat> post ng hiring na ganon-ganon. Yung kumpanya na P na tanker. Ay, may nagsasabi, ano ba yung P na yan? Posolanic ba yan? <laughs> PLC o ano? Eh, sabi nga rin.
PLT.
Pero sa comment niya, mga comment, sinabi niya na kasi may... Eh, kay Manibela siya galit eh. Sa PLI si Manibela eh. Yun nga, nasa dami na sinabi niya po dun sa... Ano niya, wala namang ano eh, walang laman.
Walang basehan.
Walang basihan. Basta wag daw ganyan-ganyan kasi walang kwenta. O walang hiya daw. Eh, ano, sa paanong paraan ka na lang hiya? Ano ba, hindi ka pinasweldo? Nasira ba unit mo?
Dinulugan
Hindi ba pinagawa?
na SS mo.
Hindi hinulugan ng SS mo? Ano ba? Nag-comment din ako sa kanya kasi nadadama yung pangalan ko eh. <laughs> Kasi may nagsabi, eh, ay, vlogger ba? Si Madiskarte PH? Eh, hindi naman pala ako yung binabanggit niya. Pero sabi nga, huwag daw manghikayat ng ano.
Hindi mo marunong magtsako si, ano, si Solido Vlog.
Ako, di ba? <laughs> Granada ang ano nun.
<laughs> Ay, mga karate.
Hindi, yun nga, oh, di, may nagko-comment, ano masasabi ko? Eh, yun nga, di nag-comment na rin ako. Sabi ko, ano bang inaano mo? Ano bang dahilan? Yung direkta mo.
Inargabyado ka ba?
Oo, kung paano, detalyehin mo.
Inargabyado ka ba? Tapos, nag ano pa, nagbabanta pa ng Tulfo-Tulfo. Yun.
Oo, magle-labor, labor daw.
Tulfo ba? Tulfo. Ay, oh, labor.
Oo, tapos, eh kung ikaw talagang totoong inargabyado, di labor mo, regular ka pa nga kamo eh. Sabi mo, regular ka.
Oo.
Eh di reklamo mo, may habol ka kasi ano eh, may nag-comment din.
May reklamo ka eh.
Hindi, may nag-comment din. Sabi, eh, paano hindi matatanggal yung ibang ganyan eh, may mga ginagawang kababalaghan.
Oo.
Oh, hindi siya nakapag-comment doon. Hindi siya nakapag-reply.
Baka kasama ka sa nag-positive ba?
Oh, yun nga eh.
<laughs>
Di ba? Kasi dito meron din nag-aatungal. Kagaya sa akin no, may mga nag-comment. Bash ng bash. Talagang kung ano-ano pinagsabi. Kaya daw siya umalis. Walang kwenta, ganyan, ganyan. Tapos nabalitaan ko, hindi naman pala siya umalis. Tinanggal pala siya. Sila. Kasi ilan sila eh. Tatlo yata yon. Hindi naman pala sila umalis. Tinanggal sila. Kasi may exam mo dito. Sama-sama, nung pag-exam, unang exam, bagsak.
Nabigyan.
Di pinagbigyan. O sige, mag-training pa kayo dyan. Bayad po ang training dito. Binabayaran yung araw nyo. Parang kagaya ng bayad din sa amin ngayon. Parehas ang bayad nyo. Tapos eh, pinagbigyan, training ka ulit, ganyan yan. O, tapos ano, ready ka na mag-exam. Pag-exam ulit, bagsak. Mas bumaba pa yung grade. Di naisip ng ano, ng kumpanya, ano ba to?
Eh, anong gagawin ng kumpanya?
Imbis na tumataas, may improvement, bumababa pa. O tapos nung tinerminate, tatlong take yata yun, puro pababa ang result sa exam. O kung ano-ano sinasabi nung na-terminate. O kung ano-anong kino-comment sa akin. Nung nireplyan ko yung comment na ikaw, ang dami mo sinasabi tungkol sa PLI, sa post ko. Yung pala, hindi ka naman pala umalis, tinanggal ka pala dito, paulit-ulit kang bagsak. Ayun, binlock na ako. O, nung una, ang tapang niya magko-comment eh. Eh tayo, maging totoo tayo sa sarili natin.
Siya pala may problema.
Oo, di ba? Isisi nyo sa kumpanya yung mga kakulangan nyo, di ba, buddy?
Kamali. Oo, mali naman yun.
Mali naman yun. Porque tapos meron din dyan kung ano-ano pinagsasabi rin. Na ganyan-ganyan. Palat, natanggal, may ginawa dito sa, may ginawang mga kabulilyasuan, may, hindi na natin didetalye yung mga ano. Basta may ginawang hindi tama, tapos ang papalabasin kumpanya ang hindi tama. Eh sa amin naman dito, mga kadiskarte, kung kayo gusto nyo mag-apply, eh kami, ako, binabahagi ko lang ho yung ano dito, yung kalakaran, yung totoo nangyayari.
Kalakaran.
Hindi ayon sa mga kwento-kwento. Ayon sa kwento nung kasamahan ko mismo. Na andito, pinakita sa akin yung ano, ayan, pumasok yung pera, ayan oh. Oh. Tsaka, siyempre maniniwala ako sa kanila, kasama ko sila, ayan mismo eh.
Walang bahid na kasinungalingan.
Oo, hindi kagaya iba na kwento na ganyan. Ang dami sinabi, ang haba ng paragraph na istorya.
Buti pa nga sila, hindi sila taga rito. Ang dami nila nasabi na kung ano-ano.
Mm.
Kami tuloy nandito.
Mm.
Ha?
Oo, di ba?
Baligtad na eh.
Oo. Eh, kami, aktual na andito. Tsaka hindi, ito, hindi ko para i-recommenda o i-ano, kung, kasi may mga pinasukan din ako, may mga nag-a-apply. Sinasabi ko na, ganito dito ang bigay.
Kung gusto nyo mag-apply.
Diba? <clears throat> Subukan nyo kung gusto nyo, ito ang bigay.
Oo.
Eh dito, sinasabi ko rin kung ano yung kalakaran dito.
Kung mataas po yung competition sa sahod nyo, eh, doon na lang ho kayo.
Oo, tsaka yung iba naman kasi,
Dito sakto lang pambuhay ng pamilya lang.
oo, nakaka-40 ka. Mahigit pa nga yung iba eh. Oo, totoo naman. Pwede ko ba kayong lokohin? Pag, pwede kayo magpa-assign dito sa Rosario. Oo, magkasama tayo. Pag may unit na kayo, hindi kayo sumweldo ng ganun.
Di mag-resign kayo. <laughs> Hindi, meron din nag-comment. Hindi, sabi, nakaka 40K daw dyan. Sabi ni Madiskarte.
Oh.
Sabi, 40 petot. Oh. Sabi nung isa, iba naman, ako, galing ako dyan. Noon, noon pa daw. Baka naman hindi ka nagbababiyahe, buddy, kaya hindi ka makaganon.
<laughs>
Kasi iba dito, mahigit pa.
Baka kagaya ka ni Manong. Walay na. <laughs>
Oo, di ba? Eh kung hindi ka magbabiyahe, basic lang yung maano mo.
Pag tamad ka ho dito, wala ka ho sahurin dito.
Babiyahe. Oo, kasi ang biyahe andyan lang. Ha?
Gamitan mo lang ho ng isang sipag din. Dito mo na lang din.
Oo, eh kung tamad ka, biyahe ka na isa.
Asa ka lang sa basic, wala.
Biyahe ka na isa, tapos tatago ka na. Dadahilan ka na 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 kumain ka ng tae.
Tatay ka. <laughs> Tatay.
<laughs> Hindi, hindi. Tapos, pag magko-comment ka, malabo yung ganyan kita. Malabo talaga para sa'yo. Pero kung ikaw, dito nga oh, yung, di ba may kinsenas oh, kinsenas katapusan. Yun yung basic, kinsenas katapusan. Tapos yung 8 tsaka 23, yung po yung trip allowance saka yung overtime. O yung overtime, sabi ng iba, walang overtime. Sa harbor daw, walang overtime. Pero dito sa Rosario, tsaka sa Mabini, kasi hindi ko na ano yun sa Bataan kasi hindi naman ako nanggaling doon. Pero sa Rosario, sa Mabini, meron no. Pero sa Bataan daw meron din. Pero I'm not sure. Kasi nga hindi ako naka ano doon.
Dahil, di pa nakaabot.
Oo. Naghatid lang ako ng mga tao ron, pero hindi ako naka ano. Pero dito, actual, ayan, mga kasamahan ko. Nagsasabi sa akin, yung blessing sa Batangas, andun ako. Oh, ayun, sinabi nila, ito yung sinasahod namin, no? Oh, totoo doon sa ano.
Legit.
Legit. Di ba? Eh kung kayo maniniwala kayo ng mga sabi na, ako, ano lang dyan, ganyan, ganyan. Eh kasi pagkabigay sa kanila, ito yung basic. Hindi na sila tumuloy. Kasi yung trip allowance daw, 400 lang. Eh, tropa. Ay, bago na ba yun ah? Yun, yung trip allowance daw, 400 lang. Eh sa harbor nga daw ho, yung trip allowance, 400. Eh sa harbor kasi malayo. Malayo yung binabiyayan daw ng harbor. Kasi meron silang Kero, tsaka meron silang Blaze. Eh pag ang istasyon, halimbawa sa Cavite, may Kero, may Blaze, dadating, yun ang pupuntahan ng mga taga-harbor. Eh pero kung sa Rosario ka, sa ano, pero sabi nila, nakakabawi rin naman daw kasi marami istasyon doon na malalapit lang.
Di ba? Within Metro Manila. Kaya lang, pamisa-misa, nakakapagluwas ng probinsya.
Pero ikaw ba, sa dami mo na napasukan trucking, sa tingin mo medyo, alin ba medyo ano, sa secure ka?
Eh, ayos dito. Eh dito kasi dito complete benefits ka. San Miguel to eh. Di ba? Meron na akong mga pinasukan talaga, matataas yung ano, yung ano ba to, yung sahod.
Sahod.
Wala namang benepisyo. Di ba?
Pinagbatay-batayan mo rin, ganun din. Una, eh, lalakas yung sahod.
Nung nagpandemya ni Cinco wala nakuha. Di ba? Anong nagpandemya? Ang sabi ng labor, magbibigay sila pera, isubmit lang yung pangalan. Hindi ma-submit yung pangalan namin.
Dahil peg, ano, hindi
Kasi hindi sila nakaka-comply.
sila, ano, hindi
O, di wala kami nakuha. Yung mga ganun.
sila nagbabayad ng SSS kasi SSS pinadaan yun eh.
Oo, di siyempre natatakot silang balikan. Balikan sila ng ano, ng gobyerno. O, di wala kami nakuha ng ayuda noon. Eh dito siyempre San Miguel to. Complete benefits, may life insurance pa. Eh yung, tsaka may mga nagsasabi dito, yung mga pag nasagi daw, sagot ng ano, yon hindi ko, wala po akong masabi tungkol dyan dahil hindi ko pa naranasan at ayoko maranasan po na makasagi-sagi.
Ingat, ingat na.
Di ba? Yung